Kapag biglang umurong ang dagat sa paligid ng Maynila at lumitaw ang ilalim ng karagatan, mayroon ka lamang humigit kumulang 30 minuto bago bumagsak ang isang dambuhalang pader ng alon na mas mataas pa sa limang palapag na gusali. Sa ilalim ng Manila Bay, natutulog ang isang fault na hindi gumalaw sa mahigit 500 taon, ang Manila Trench. Isang tahimik na higante, mahigit 1,000 kilometro ang haba sa ilalim ng dagat. Habang karamihan ay natatakot sa Marikina Valley Fault, sa karagatan naman ay may mas malaking banta, isang mega thrust fault na kayang igalaw hindi lang ang lupa kundi pati ang dagat mismo. Katulad ito ng fault na lumikha ng Japan Tsunami noong 2011. Taon-taon itong gumagalaw ng ilang sentimetro, unti-unting nag-iipon ng napakalaking presyon. Kapag ito ay bumigay, aangat ang ilalim ng dagat, tataas ang tubig, at ang dagat mismo ang magiging kalaban ng tao. Maaaring tahimik ang kasaysayan, pero hindi nakakalimot ang lupa. Sa baybayin ng Luzon, natagpuan ng mga siyentipiko ang mga patong ng buhangin at mga nalantang labi ng debris, ebidensya ng mga sinaunang dambuhalang alon na minsan nang lumamon sa lupa, huling nangyari marahil 500 taon na ang nakalipas. At ngayon, muling katahimikan ang namamayani. Ngunit ang katahimikan ay babala, hindi kaligtasan. Kapag gumalaw ang fault, maaari nitong yanigin ang Metro Manila ng ilang minuto, hindi ilang segundo. Yuyugyog ang mga gusali, mababasag ang mga tulay, at magsisindihan ang mga linya ng gas, at pagkatapos ng pagyanig, aangat ang dagat. Sa ilang minuto lang, isang alon na aabot sa 20 metro ang tataas at tutungo sa baybayin. Navotas, Malabon, Tondo, Pasay, malulubog sa ilang sandali. Ang tsunami ay hindi tumataas gaya ng baha. Ito ay sumasalpok na parang pader. 13 milyong buhay ang nakatira sa tabing dagat at kalahati sa kanila ay hindi man lang alam ang tungkol sa Manila Trench. Itinayo ang ating mga lungsod para sa ulan, hindi para sa malalaking alon ng karagatan, ngunit ang sakuna ay hindi tadhana. Ang ating paghahanda ngayon ang magpapasya kung sino ang maliligtas pagkatapos ng pangyayari. Tandaan mo ito, kapag naramdaman mong mahaba at malakas ang lindol malapit sa baybayin, tumakbo paakyat sa mataas na lugar, ang kaalaman ang unang linya ng depensa.
Ibahagi ang kwentong ito. Turuan ang iba. Dahil kapag natapos ang katahimikan, nawa'y matagpuan tayo, hindi takot, kundi handa. Kung may natutunan ka sa video na ito, paki-like at i-share mo ito para mas marami pa ang maabot ng impormasyon. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Tahimik na Bitak.